Ngayong araw mga tol, nasa harapan natin ng Honda X R M one two five Motard. Isang dual sport underbone na mabibili natin sa market, especially dito sa Honda. So talagang napakatagal na ng underbone na to.
Early two thousand nang unang inilabas ito ng Honda Motorcycle Philippines na hanggang ngayon ay talagang namamayagpag.
At one hundred ten c c pa lang yung makina nito noong una itong inilabas. And yun nga, lumipas yung mga taon ay nag-upgrade na to at one hundred twenty-five c c na yung makina niya. So wala na silang inilabas na one hundred ten c c. At ang maganda rito, fuel injected na rin yung fuel system nito. Ganun pa rin naman yung design ng itsura niya. Siyempre dual sport. So ang nagbago lang dito talaga yung mas naging sharp na yung design niya, mas naging maangas syempre. So kung nagbabalak kayong maglabas ng Honda X R M Motard one two five, so para sa itong video na to, at kung malapit ka lang sa location na to, dito yan sa Nasugbu, Batangas. At para magka-idea ka na rin kung ano ba yung best offer nitong Honda X R M Motard one two five ngayon. So yan ang tatalakayin natin, kaya huwag kang aalis sa video na to. Tapusin mo hanggang dulo. Bago tayo magpatuloy mga tol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unang-una mga tol, sa makina nito ay gumagamit ito ng one hundred twenty-five c c engine displacement, four stroke, single overhead cam, air cooled, program fuel injected, single cylinder engine na kaya mag-produce ng seven point one two kilowatt at seven thousand five hundred R P M at max torque na nine point five five newton meter at six thousand five hundred R P M. Connected to a four-speed semi-automatic transmission. At pagdating niya sa fuel consumption nito mga tol, kaya nitong umabot hanggang sixty-five point four kilometers per liter. At syempre depende pa rin yan sa road condition, sa throttle habit natin or sa rider. At mula nga dito mga tol sa front end niya o dito sa pinaka headlamp niya, inspired to dun sa C R F model ng Honda, no? Kaya talagang napakaangas. So yan, meron siyang sharp looking design dito sa headlamp niya. And sa mga ilaw nito mga tol, halogen bulb pa rin yung ginamit, ganun din sa mga turn signals. Tapos meron pa tayong decals dito na Honda. Dito naman sa front fender niya mga tol, talagang nagblend yung design ng headlamp papunta dito sa front fender. At talagang andun pa rin yung pagka-sharp ng design ng front fender natin dito. At ang lakas maka-motocross ng design niya. At meron pa siyang extension dito sa front fender natin, syempre para hindi maputikan yung makina. Pagdating naman dito sa front side fairing natin, talagang napaka-sharp din ng design dito. So yung tawag nila dito yung palikpik niya. Glossy yung finish ng pinaka fairings, yung body color niya. Then may mga graphic design siya na color yellow dito na line, and yung graphic design niya dito na color gray ay para siyang bato na may bitak. Then meron siyang decals dito na Honda, yung pinaka brand niya. Pagdating naman sa part na to, meron siyang naka-engrave dito na P G M F I o Program Fuel Injection. Dito naman sa bandang likuran mga tol, napakaganda rin ng graphic design niya dito. Siyempre andito yung branding niya na X R M one two five. And may highlight siya na yellow dito. Then yung katulad din dun sa may palikpik niya na yung color gray na parang may bitak-bitak.
Dito naman sa pinakabatok niya, meron siyang parang mga gills dito. Then yung color niya dito ay ginamitan ng glossy gray. Sa mga foot pegs naman niya dito, yung pillion footrest niya ay goma yung ginamit dito, no? Then yan nga, meron siya ditong kickstart. Syempre pag nagloko yung electric push start, mapapaandar pa rin natin gamit tong kickstart niya. At syempre meron din siyang undercowl protector dito para sa makina natin, para kung sakaling mag-ride tayo sa mga rough road, hindi basta-basta matatalsikan to ng bato na pwedeng ikasira ng makina natin. At talagang gustong gusto ko rin mga tol itong pillion footrest ng O B R o yung back rider, no? Napaka-premium ng design niya. Alloy yata yung ginamit dito kung di ako nagkakamali. Then sa pinaka-pillion footrest niya, yung tapakan ay goma din yung ginamit. Sa tambutso naman niya, hindi naman siya ganun ka-sporty yung design, pero yung pinaka-cover niya ay metal, itong pinaka-heat guard. Pagdating dito sa front suspension, naka-telescopic fork tayo dito. And talagang mahaba yung travel ng suspension o yung front suspension natin. Meaning ay pwedeng pwede ito mga tol sa on and off road kasi yan makikita natin ano, talagang medyo malayo yung distansya nito sa front fender papunta dun sa gulong. Pagdating naman dito sa front brake natin, meron siyang disc brake o naka-disc brake siya with single piston caliper. At sa gulong naman dito sa front, may sukat itong seventy over ninety rim seventeen. And tube type pa rin to mga tol. Dito naman sa bandang likod, yung ilaw niya dito ay naka-halogen bulb din, ganun din sa mga turn signals. Pero ang maganda rito, naka-integrated na yung design niya. At talagang may pagka-sporty rin yung datingan niya dito sa bandang likod. Pagdating naman dito sa rear suspension niya, naka dual shock absorber, then sa brakes ay naka-disc brake tayo dito with single piston caliper. At ang sukat naman ng gulong niya dito sa likod ay eighty over ninety rim seventeen, and tube type din yan mga tol. Pagdating naman dito sa instrument panel niya, yan, naka-digital meter panel na siya. Talagang napaka-informative niyan and meron pa siyang select button dito. Sa tingin ko meron tong trip meter or yung average fuel consumption niya. And meron din siyang fuel gauge, yung speedometer niya, odometer, and hindi lang ako sure kung meron siyang gear indicator. And meron pa siyang emblem ng Honda dito at yung logo ng program fuel injection. Napansin niyo rin ba yung design ng pinaka-meter panel niya? Very sleek ng design ano. So maliit lang siya, hindi siya ganun kalaki pero very informative talaga. Sa susian naman niya mga tol, ginamitan lang siya ng traditional na ignition. So meron tayo dito on and off ng ignition and yung lock ng handlebar. Speaking of handlebar mga tol, ano, napakasimple lang ng handlebar nito. Para lang siyang handlebar ng B M X bike. So ang kagandahan nito, hindi tayo mahihirapan maglagay halimbawa ng mga cellphone holder o yung mga aftermarket na U S B charging port. So talagang napaka-useful din ng ganyang handlebar. Kumbaga talagang magagamit din natin to sa mga ganong accessories. Pagdating naman sa mga buttons dito sa kanan natin sa handlebar, meron tayo ditong electric push start. At ang napansin ko pa dito ay dalawa na pala yung throttle cable nito. Dito naman sa kaliwa, meron tayo ditong high and low beam, turn signals at yung busina niya. So wala siyang on and off ng headlight. So naka-A H O to, yung automatic headlight on. Sa side mirror nito, kahit hindi na natin palitan ng aftermarket kasi maganda yung stock na side mirror ng mga Honda. Yung design naman niya, hindi siya makanto katulad ng ibang side mirror ano.
Smooth lang yung design niya kumbaga. Pagdating naman dito sa upuan niya, slim lang yung design niya. Siyempre binagay din dun sa slim body design nitong Honda X R M one two five. And yung texture niya ay merong grip syempre para hindi madulas. Dito naman sa grab bar niya, so hindi binabago ni Honda yung grab bar ng X R M. Ano? Ito pa rin kasi yung grab bar dun sa mga naunang modelo ng X R M. So simple lang yung design niya pero talagang napaka-sturdy niyan. Dito naman sa ilalim ng upuan niya, syempre meron tayo ditong compartment na pwede natin paglagyan ng mga small things natin tulad ng wallet, ng jacket, ng kapote, and syempre yung mga basic tools na kailangan natin sa motor na to. And dito nga rin pala nakalagay yung battery niya. At syempre sa tabi ng compartment, andito yung fuel tank niya na may sukat na three point nine liters. So medyo maliit lang yung sukat ng tangke nito, bagay lang din dun sa laki ng motorsiklo na to o yung design niya. So dito pa rin nga pala yung bukasan ng upuan niya, no? So sana sa mga susunod na modelo ng X R M, lagay niya na dun o ilagay na ni Honda dun sa mismong susian para syempre para mas convenient. Syempre saktong-sakto lang sa atin tong X R M one two five dahil hindi naman siya ganun kataas. May seat height itong seven hundred seventy-four millimeter at sa kanyang bigat naman may timbang itong one hundred six kilogram. And sa kanyang ground clearance meron namang sukat na one hundred forty-four millimeter. Pagdating naman sa presyo mga tol, yung price niya dito sa Prime Cycle Nasugbu branch ay seventy-seven thousand eight hundred fifty pesos. Kung installment naman ang balak niyo, meron itong minimum down payment na six thousand nine hundred pesos and payable siya twelve months hanggang thirty-six months. At sa mga nagtatanong kung ano yung mga kailangan pag installment na motorsiklo yung kukunin natin, syempre yung mga common na kailangan, yung proof of income, proof of billing tulad ng mga bill ng kuryente o ng tubig, syempre kailangan din natin ng I D. So yun mga tol ng Honda X R M one two five Motard. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng ganitong motorsiklo, sana ay nakatulong sa itong video na to. So kung bago ka lang dito sa ating channel at hindi ka pa nakasubscribe, abay mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.